Pamilya ng nawawalang beauty queen magbibigay ng pabuya sa makakapagturo sa kinaroroonan nito.
Para sa aking balitang showbiz, handang magbigay ng two hundred fifty thousand pesos ang pamilya ng nawawalang beauty queen sa Pampanga para sa mga pagtuturo sa kinaroroonan nito. Ipinost ito ng kapatid ni Geneva na si Johnny sa kanyang Facebook account kung saan nilagyan niya ito ng caption na, "Have you seen them? Nakita mo ba sila? Last seen Friday, twenty-one six twenty twenty-four at Capas Tarlac." Dito na ibinulgar ng kapatid ni Geneva na handa ang kanilang pamilya na magbigay ng two hundred fifty thousand pesos na pabuya sa anumang valid information para matunton ang kanyang kapatid at para sa anumang wastong impormasyon para sa pagkawala ng candidate ng Mutya ng Pilipinas Pampanga at ng Israeli boyfriend nito. Lumalabas sa report na noong Biyernes, June twenty-one, twenty twenty-four, huling nakita si Geneva kasama ang kanyang boyfriend na sumakay sa kotse para pumunta ng Capas Tarlac para maningil ng pautang. Ngunit may isa pang anggulo ang report na umano'y titingnan ang mag-boyfriend ang kanilang bibilhing lupa at makikipagkita ang mga ito sa isang middleman. Ngunit kinabukasan ng madaling araw ay nakita ang kotse ng mga ito na sunog bagamat wala itong lamang tao sa loob. Kinumpirma naman ng Police Tarlac na nakipag-ugnayan na ang nasabing middleman sa kanila kung saan biniverify pa nila ang mga impormasyong sinasabi nito. Makikipag-ugnayan din ang umano sila sa owner ng S U V na ginamit ng engaged couple.